So what's up mga kabublocks? Dito sa ating loft. Ayan si Red Bar. Pupuntahan natin si Red Bar. Ayan. Ayan. Ito, huli na kayo natin to. Huli natin, malikot to eh. Ayan. Ayan siya mga kalapatids. Ganyan ang paghawak natin sa kanya, baka tutukanin natin siya niya tayo. So ayan. Diretso-diretso lang dun sa kulungan mga kaibigan. So dito natin siya paliliparin. Training lang para maayos. Diyan. Dito. Mga kaboblogs. Diyan. Ayan, mga kaboblogs. Dun. Patungo pa dun. Ayun siya mga kaboblogs. So, training pa tayo ulit kay Red Bar. Antayin natin siya bumaba. Ayun siya. Pababa na yan mga, mga kaibigan. Ayan, pababa yan. Pababa na. Red. So, mayroon silang inakay ngayon mga kaibigan. So, subscribe niyo lang mga kaibigan kung gusto niyo itong video na to. Ayan. Ayan siya mga kaibigan. Babara-bara ko na naman. Ito natin. Ayan si White Tea. Ayan, may egg. Ayan, may egg. Dalawang egg. At si Red Bar, nandiyan na naman ang makilo. So, pupuntahan natin yung ating loft na hindi nila pinupuntahan. Ayan. Ito yung loft natin dati. Hindi na sila pumupunta dito. Ayaw nila. Habol din kung titignan pa natin yung egg para mahuli na natin siya. Uli. Ayan si Whitey. Ayan, halos yung egg nila. Ayan. Bibiyak na. Mga kaibigan. Ayan yung egg nila. Mabibiyak na yan. Ayan si Red Bar. So ayan, mga kaibigan. Yung mga Texas natin. Ayan. Ito yung stick natin mga kaibigan. Stickan natin. Ayan siya.
Ayan. Alis yan. Hoy. Gago ka. Ayan mga kaibigan. Ah? Kaya patawag ako ni Tito. Kakain na yan rin daw kami. So, salamat sa nag-subscribe sa atin. So, salamat din sa mga hindi pa nakasubscribe ngayon. Subscribe nyo lang mga kaibigan. So, let's go.